Colonel, nakasulat dito na may funding dito sa pagbibigay ng reward, dito sa sistema ng reward system. Isa sa mga sinabi nyo earlier, sabi nyo galing may L G U na nagbibigay ng reward. May isa po dito nakasulat na sa affidavit nyo sa S T L or Small Town Lottery. Paano po nangyayari yon na ang S T L ang nagpopondo sa pagbibigay ng reward system na ating na-establish earlier?
Naka, naka, kil- nakilala ko, Your Honors, si Mayor uh, David Navarro, uh, Mayor of Clarin, Ozamiz, uh, Misamis Occidental. Uh, nung nang mangyari, Your Honor, na si Mayor Navarro is uh, included in watch list, sa drug watch list ni P R R D, uh, tumawag sa akin personally si Chief P N P Bato de la Rosa at saka si Senator Bong Go mismo na nag-cleared kay Mayor Navarro. Uh, ang sabi nila, wag mo nang galawin si Mayor Navarro kasi cleared yan. Wala na yon. Ang, ta- ang sagot ko naman, Your Honors,
Sorry, Mister Chair, iklaro lang natin para malinaw. Itong Mayor Navarro nasa drug list, nasa watch list na drug lord siya.
y- yes, Your Honor. Yes, Your Honor.
And pinigilan po kayo habulin?
Hindi, sinabihan na ako, hindi ko alam bakit sinali ako na hindi ko man area ang ang uh, Clarin.
Sinabihan po kayo na huwag niyong galawin.
Yes, Your Honors.
Itong Mayor Navarro na to na nasa watch list, kasama po ba siya sa mga nag-handle ng mga S T L sa area niya?
Yes, Your Honors.
Kasama yun sa reward system. So ibig sabihin siya nagpopondo sa reward system kahit na drug, nasa drug list siya, nasa watch list siya.
Probably, Your Honors.
And direkto, may direct order kayong natanggap galing sa dalawang very known personalities. Mister Chair, remind lang natin, naka, naka-oath po si Colonel. Mabigat po ang mga lumalabas na pangalan dito. So, uh, I would like to remind our resource person na talagang sana totoo po ito, lahat ng sinasabi niya dahil under oath po kayo. Sila mismo ang nagsabi, huwag galawin kahit na alam nyo po nasa drug list, nasa watch list.
Yes, Your Honors. Yes, Your Honors.
Dahil po kasama siya sa S T L na pumopondo kasama si reward system.
Yes, Your Honors.
Pakiulit lang po, sino ang nagsabi sa inyo na huwag galawin itong nasa, na pumopondo na drug lord sa S T L, ah, sa reward system? Sino pong nag-order sa inyo na huwag galawin po?
Uh, Your Honor, Mister Chair, can I answer that in a executive session, Your Honors?
Sige. Meron din po dito sa affidavit nyo na may pumapondo din kasama dito maliban sa L G U, sa S T L, ang POGO. Paano nyo po alam na pati ang POGO, ang funding po nito, ang source po nito, ay ang pumopondo rin sa reward system?
Uh, Your Honor, Mister Chair, nalaman ko na lang nung ininstruksyonan si Mayor Navarro na magpunta kay Espenido para, yun na, para ma-settle ang problema. So, na, si Mayor Navarro mismo nagsasabi sa akin na uh, magpunta ka man, sir, sa Bacolod, uh, alam, alam mo na wala nang problema sa mga uh, gastusin kasi lahat ng illegal gambling na natanggap, yun ang gagamitin para sa uh, reward at saka sa illegal drugs na trabahoin ng ng police. But uh, to tell you, Your Honors, only my police station, hindi lang, ako lang sa lahat ng police station siguro, iwan ko kung mayroon iba, na hindi tumanggap ng S T L.
Dito po tayo sa POGO. Kasi nakasulat din dito po sa affidavit nyo na ang pumopondo din sa reward system na to ay mga POGO, galing sa POGO.
Yun ang narinig ko kay Mayor Navarro, Your Honors.
Siya mismo ang nagsabi sa inyo, Mister Chair, na hindi lang S T L, pati ang POGO ang pumopondo dito. Sa, no, sa paragraph forty, Mister Chair, ng kanyang affidavit, nakasulat dito, after these POGOs were, ab- were able to register with government, funding was funneled downward from the level of Bong Go.
Yes, Your Honors.
Mabigat po ang akusasyon na to.
Again, Your Honors, Mister Chair, uh, allow me to answer that in a executive session, Your Honors.
Uh, if I may, uh, with the indulgence of uh, Congresswoman Nograles, uh, Colonel Espenido, nailagay niyo yan statement na yan dito sa inyong affidavit. So, siguro hindi na kailangan ito sabihin sa under an executive session because you have clearly stated in your affidavit in item number forty yung tanong ni Congresswoman Nograles. So, uh, please uh, refer and uh, answer the query of uh, Congresswoman Nograles.
I submit, Your, Your Honor, Mister Chair.
Uh, please proceed, Congresswoman Nograles.
So, you confirm po, Colonel, na itong POGO may basbas at may orders na pagpopondo dito sa reward system na galing sa POGO, sa pinangalanan nyo po dito sa paragraph forty, ah, na si Eh, tama po ba? Ito po ang ngayon na senador natin, Senador Bong Go.
That's the information I received from Mayor Navarro, Your Honors.
From Mayor, okay. And uh, meron din dito nakasulat na intelligence funds din ang pumopondo sa reward system na sinabi niyo sa affidavit niyo. Paano niyo naman po alam na in- galing din po sa intelligence funds?
Yun ang ah, mostly na marinig natin, Your Honor, sa amin mga pulis na pagkukunan para sa mga na fund ng mga reward system, Your Honors.
Itong si Kerwin Espinosa, babalik ko lang. Sa tingin niyo po ba, Mister Chair, na ito biglang kaya protect, na protektahan, kasama din po ba siya all this and corroborate your statements? Tama po ba, Mister Chair?
Yes, Your Honors.
Meron din A I D G, kasama po. Tama po.
Yes, Your Honors.
And itong mga L G Us and itong mga POGO entities na na-establish naman po natin ang mukhang galing dito ang pondo ng reward system, ang pumupondo sa reward system. Pwede mo bang mabigay sa amin ng mga listahan? Mga entities siguro na alam nyo or mga L G Us din na alam nyo po.
Uh, Your Honors, Mister Chair, uh, sorry for that because I don't have any uh, document uh, na mag, uh, ma-indicate lang yung mga pangalan nila. Just only an information as an uh, chief of police and an officer of the P N P.
Siguro, Mister Chair, itong mga bagay na to sa mga list ng bagmen, ang intelligence officers, ang mga POGO entities, ang mga list ng L G Us, of course, to protect later on sa executive session, baka pwede nating makuha ito. Just to protect the names na lalabas, we want to protect these people also, and especially kay Colonel, um, na ilabas po natin um, within the executive session, Mister Chair. So, ito, no, tama, sa pagkaintindi ko po, meron talagang system of reward sa loob. At ang system of reward na to, mukhang ang pumupondo, ang L G U, ang S T L, ang POGO, intelligence funds, at may nag-identify ng mga bagay-bagay na to. At mukhang ang bu- nag-identify sa bagay-bagay na to, sinabi nyo naman sa paragraph forty, si Senator Bong Go. Tama po ba ang pagkaintindi ko?
The information that I have, Your Honor, Mister Chair, sa uh, paragraph forty, uh, that is only the information came from Mayor Navarro. But uh, to link Senator Bong Go, na siya talaga ang galing sa kanya, I don't have, Your Honor, Mister Chair.
At ang sistema naman ng quota sa pagbibigay ng mga orders, no? Ah, mukhang at mga protection, sistema ng pag-protect, mukhang may, na, may, may pinipili dito. Sino ang biglang magkakaroon ng search warrant at biglang pag-search, mamamatay.
At may sistema din na pinoprotektahan, parang katulad nitong ni Kerwin Espinosa na una, hinahabol, ngayon pinoprotektahan. At may sistema ng quota, malamang galing to sa orders. May nag-order dito. At mukhang pinangalanan nyo naman dito rin sa affidavit nyo, syempre, ah, galing po to sa taas ang hepe nyo. At mukhang ito ang kanina tinanong ni Congressman ah, Joel, no? Ah, na si Senator Bato.
Your Honor, Mister Chair, to qualify the uh, the category sa target, hindi ako makapagsabi, Your Honor, here in this Quad Committee na may pinili lang, no, kung ano-ano, as long as I, uh, yun lang ang nakikita ko at saka nalaman ko na ganun ang mga pangyayari sa loob ng uh, T O khang.
Pero itong lahat, Mister Chair, confirm lang natin, hindi naman to mangyayari kung walang utos sa mga mas mataas.
Yes, Your Honor.
At ito ang napangalanan naman natin. At nakasulat po dito sa affidavit nyo. Again, under oath po, Mister Chair, mabigat po ang mga allegations at mabigat po ang mga personalities. Pero you confirm na itong dalawang personalities na nakasulat sa affidavit nyo ay kasama dito sa buong sistema na ating na-establish po ngayon.
That is only I've heard na information from uh, Mayor Navarro, Your Honors.
Specific instruction niya or uh, marching order po sa inyo?
Ang instruction lang na tulungan mo ako, Juby, at saka si President Duterte, ang about this uh, war against illegal drugs. So dapat galingan mo ha. Ikaw ang i-assign ko as Chief of Police ng Albuera. So dapat mawala na yung mga drugs sa sa Albuera. So Your, Your Honors, yun yung natandaan ko.
Meron po ba siyang sinabi kung paano mawawala ang mga drugs sa Albuera? Any specific instruction?
Your Honor, Mister Chair, ang police, isa lang ang word, general word na ibigay. Lahat alam na namin ang isang meaning din. Pag, pag sabi na mawala, kasali na yung mamatay.
Ano po yun?
Talaga, you know, that is very uh, obvious for us an officer, Your Honor.
Mamatay. So pag sinabi po sa inyo na mawala, ibig sabihin, mamatay tao po.
So, by all means, Your Honor, masasabi ko, yes.
By all means. Okay. So paano nyo nasiguro na yung kausap po ninyo sa telepono eh si Chief P N P Bato de la Rosa? Hindi po ba kayo nagtaka bakit ang isang Chief P N P ay uh, diretsyon tumawag sa inyo?
Your Honor, to, tell, uh, to tell that, uh, here the truth, kung ikaw tawagan ng Chief P N P. Hindi magtaka, Your Honors, because ma- masayahan ka, ma-impress ka na ikaw, ang, ang liit mo, major ka lang ang ranggo mo, tinawagan ka ng uh, Chief P N P. Nagpakilala naman siya, Your Honors, na siya si Chief P N P Bato de Rosa, ang bagong hepe ngayon, tapos yung mayor na sa tabi niya na nag-request, nakikilala ko, Your Honor.
Thank you, Colonel. Last two questions, Colonel. Um, ano po kaya ang dahilan? Bakit nag-order si Chief P N P Bato na i-dismantle yung drug, drug trade sa Ozamiz? Ano po yung dahilan? Dahil ba gusto niya matigil talaga yung proliferation of drugs or may ibang dahilan? Pwede niyo po masagot, uh, Colonel. Kayo po ay naging intel officer. So, um, whatever you gathered in your time as intel, uh, officer and of course with your knowledge and your wisdom and sa kakayahan niyo po. So ano po yung tingin niyo? Bakit pina-eliminate yung, uh, drug lord sa Ozamiz?
Your Honor, Mister Chair, dalawa lang ang pag-intindi ko. Number one, na mag-instruction sila para ako madali. No, kasi galit sila na na-disband ko si Kerwin Espinosa. Why I say this? Si Kerwin Espinosa, tao nila. Magsabi ako tao nila kasi hindi binigay sa akin. When in fact, Your Honor, Mister Chair, pinailan pa ako ng complaint ni Kerwin Espinosa sa Ombudsman. Samantala, si Kerwin, hinawakan na ng E I D G. Pagkatapos, nasuspend ako for one month for that, uh, Your, Your Honor, Mister Chair. Din, kasi nakita nila na disband si Kerwin Espinosa na tao nila, ilagay natin si Espenido sa Ozamiz para mamatay. Di, uh, siguro ang pag-isip nila, Your Honor, Mister Chair, na nag-underestimate kay Espenido, kasi si Espenido, only a lateral, wala akong schooling ng special course, wala akong schooling. Simple lang si Espenido, grade one, section ten lang. Pero ang pag-underestimate nila, na-accomplish ko yung uh, Espinosa drug groups, galit na naman sila. Bakit, Your Honor, Mister Chair? Hindi nila binigay sa akin si Ardot at saka si Nuba. When in fact, na-file natin ang complaint sa Albuera, more than forty uniform personnel na mga uh, protector. Sa kay Parojinog, hindi ako nakapag-file ni isa na protector kasi hindi nila binigay sa akin si Nuba Parojinog, maski isa lang minuto na kausapin ko at saka si Ardot Parojinog when he arrested uh, in Taiwan. Pagdating mo mismo dito sa Crame, na maghingi ako ng permission sa um, Chief P N P at the time, si Albayalde, Hindi pinahintulutan ako na kausapin ko si Ardot. So, I, I, I presume, uh, siguro, sa pag-isip ko, Your Honor, Mister Chair, na tao nila yung nabangga ko. Bakit hindi nila ibigay para matapos na sana yung problema ng drug war? Kasi uh, I believe, Your Honor, Mister Chair, na kung mahuli ko buhay yung mga drug lord, sila ang magsabi kung sino ang protector nila. When Mayor Espinosa, buhay pa at the time, Your Honor, Mister Chair, nasa sa akin pa siya, yun palagi ang sinabi ni Mayor Espinosa, Sir Job, walang Espinosa, walang drug lord kung walang pagpahintulot ng pulis. Walang Parojinog kung walang pahintulot ng army. Doon nag-umpisa yung Kuratong Baleleng. So, yun ang nakita ko, Your Honor, Mister Chair, na kung ito ang, ang organized crime groups, to tell you, for my twenty-eight years in service, dito lang sa P N P, sa police lang. Kung mag, maski gusto pa ng mayor, congressman, gobernador, kung gusto pa nila, kung ang police stand like a brave, uh, like a brave stick to implement the rule of law, walang magawa ang politisyan. Pero galing sa P N P ang drugs, ang illegal gambling, carnapping, kidnapping, galing sa P N P, Your Honor, Mister Chair. Uh, hindi ako matakot magsabi kasi alam ng mga pulis nandito kung ano ang trabaho, ano ang uh, pulis. So at least, Your Honor, Mister Chair, uh, binigyan niyo ako ng pagkataon. At least may Panginoon ko, bahala na siya.
Okay, okay.
Na statement mo, uh, pa- paragraph thirty-four. From my experience, I can say that the P N P is the biggest crime group in this country. Ang ibig mo bang sabihin, yung Chief P N P ang uh, Lord uh, of Crime? Kasi pag sinabi mo na yung P N P ang uh, isang crime syndicate, ang big boss niyan ay yung Chief P N P.
Uh, first,
Siya ba ang big boss ng cra- criminal syndicate known as the Philippine National Police?
Your Honor, Mister Chair, I don't, uh, first, I don't want to uh, uh, make any statement that uh, the P N P itself is uh, uh, organized crime groups, but uh, ang Chief P N P, siya kasi, Your Honor, Mister Chair, it's very obvious na siya lahat, galing sa kanya lahat ang instruction.
During the time of what? Of who?
Gener- General Bato, Your Honor, Mister Chair.
Gerald De La Rosa. So, nung panahon na yon, when you say that the P N P is the biggest uh, crime group in the country, uh, ang leader ng crime group na yon ay si General De La Rosa.
It may be, Your Honor. I'm not re- I, I'm not referring for the P N P.
No, eh, eh, I'm asking you kasi tinatanong kita dahil yun ang statement mo eh.
Di ba? From my experience, I can say that the P N P is the biggest crime group in this country. Who is the leader of the P N P, which you consider as the crime group? Hindi ba yung Chief P N P? And therefore, he's the Lord.
Yes, Your Honor. Yes, Your Honor, Mister Chair.
Tama.
Yes, Your Honor, Mister Chair.
Would that be a correct uh, conclusion of mine?
I am with you, Mister Chair.
Thank you.